Ah. Pero.
Hi guys.
Ah.
Pa.
Eh, kay Kuya lang naman to. Ah, Merso.
Shoutout kila ano.
Ano ba kuya?
Shoutout kila Trilla.
Oh. Okay mga tropa. Good morning. Meron lang kasi nagiging problema yung nabili ko isda kay ano, Minaday, kay Mark, Love Free Will. Alam yung isda ko, yung E F R. Yan. Kita niya yan. Ang problema, ito na lang ang natira. Nilagay ko yun guys doon sa may harapan, ah, doon sa may backyard namin. Doon, sa labas. Ang naging problema, naubos, na-stress ang mga nabili kong isda. Gawa ng ano, merong kumaukaw doon sa sa rep tab ko. Hindi ko lang alam kung sino. Hindi ko lang alam kung sino yung kumaukaw doon sa, gumalaw doon sa ano ko, doon sa nilagyan ko ng isda kasi nilipat ko ron ng mga A F R ko tsaka yung albino koi. Masaklap doon, mahal pa naman bili ko ron. Alam mo yung mga ganong klaseng strain ng isda ko. Medyo maselan kasi yun. Kaya ang ginawa ko, hindi ko lang nilagay ko sa loob. Doon ko nilagay. Doon sa taniman ko, doon sa may pinakadulo. Eh, ang problema, nung sinilip namin ng anak ko, pagdating ko doon, pagdating namin doon, nagkaroon ng ano, lahat ng isda ko, kinaukaw, lahat kinuha yung ano, nilagay sa ganito. So, ang nangyari, halos sama-sama yon, kasama yung R B S S, mga koi, lahat. Sobrang stress na nila. Parang nanghihina, di ko lang alam kung pinaglalaro ng mga bata. Di ko lang masabi kung sino ano, kasi yung pader dun banda sa may kamilya, kayang-kaya kasing lumabas kasi yung ano, kayang-kaya kasing lundagan ng mga standby doon. Minsan kasi pag naglilinis ako ron, Nagdoon yung mga tambay. Makikita nila ako. Isa rin sa main ano ron, na yun ang gumagalaw. Or hindi ko lang alam kung sino-sino. Yun, dalawa na lang ang natira sa akin. Tapos nawawala pa yung yung isa kong male ng E F R, yung pula, nawawala. Kaya ngayon lang ako nag-upload. Ngayon lang ako nag-vlog kasi gawa ng nagkaroon kasi ng problema yung cellphone ko eh. Nag nagloko yung cellphone ko. Kaya napag-isip-isipan ko, ilang beses na ako nag-alaga ng ganong klaseng isda. Kasi sobrang sel selan talaga yun guys. Masyado siyang maselan. Yan ang sa lahat ng mga gapis. Yun ang nagiging problema ko ron. Gusto ko sana magparami kasi maganda siya. Maganda, maganda ang kulay eh. Pero mag-try pa rin ako. Bibili pa rin ako ng isda pag may budget ako. Hindi ko titigilan hanggat di ko mapaparami gano'n eh. Ah, uh, ayan o, ayan o. Yung mga isda na to. Kaya nakikita niyo yan. Oo. Yan, yan o. Yung kulay-pula na yan. Yan. Yan mga yan. Yan na lang natitira. Ngayon, nagkaroon sila ng ano, nagka-clamping na sila. Buti, na-survive yung dalawa. Dalawa ang nakasurvive doon sa E F R. Kasi naagapan ko kagad. Nilagyan ko ng asin para manumbalik yung lakas nila. Ang ayaw ko lang kasi, hindi ko lang naabutan kung sino talagang gumagalaw ng rep tab ko rin eh. Ayun ang bala ko. Bala ko siyang ilipat dito sa baba namin. Dito sa baba. Yan. Hindi ako ilalagay dapat. Kasi yan, diyan ako nagtatanim. Oh, tignan mo.
Binibili ka.
Ha? Oo.
Taba na.
Taba na.
Pumunta sila Chris kahapon.
<laughs> Wala, di pumunta. Oo. Wah. Ay, galing ka sa kabila.
Oo.
<laughs> Ayun. Mga uh, tropa, kasi nagkaroon kasi ng ano eh. Yun ang problema ko. Yan ang gusto ko talagang paramihin.
I-update ko na lang kayo pag ano, papakita ko sa inyo yung area kung saan yung wala, yung maliliit na lang nilalagay ko mga guppies ko. I-update ko na lang kayo sa sunod. Sige. Okay guys. Ah, ito. <laughs> Natakot yung anak ko sa video eh. Ito yung mga isda ko ngayon. Nakikita niyo ba ito? Ito yung mga nakakuha ko ng fry ng ano, mga limang piraso lang to doon sa Albino Koi ni Mark Binaday ng Free Will, yung peacekeeper dyan, Muntinlupa. Ito yung pinag-crossbreed ko doon sa Y K C, tapos yung R D S S. Yan ang kinalabasan nila guys. Yan, nakikita niyo yan. Yan. Ah, yan. Ayan. Yan ang kinalabasan nila. Di ko lang sure kung... Kasi ano, round tail siya eh. Yan. Kita mo yung ano niya. Yung kaliskis yan. Ayun, ano pa yung mga juby size pa yan. Pinagbangga ko na sila lahat dyan. Yan, pinagbangga ko na yan. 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 Yan yung natitirang isang piraso ng albino koi. Yan. Pinagbangga ko naman doon siya, doon sa mill ng ano yan guys. Mill ng full gold, twenty-four K. Eh gusto ko rin kasi, malay mo, di matsambahan ko, magkaroon ako ng koi na uh, twenty-four K, yung pula ang uso. Ito mga kalto eh. Ng full gold eh. Nagkakaroon siya ng, uh, at ito yung maliliit ko. Kaya medyo makalat pala dito guys. Kasi pa ako tago, luluto pa ako eh. Ayan yung mga full gold ko. Yan, nakikita nyo yan. Yung mga maliliit ko yan. Halo-halo na yan. First batch yung mga may kulay na. Second batch na yung mga mali maliliit. Third batch na yung susobrang maliliit. At ito naman yung mga R D S S ko. Yan. Yan. Iisa na lang yung female dyan eh. Yan, iisa na lang yung female yan guys.
Yun lang yung ano ko. Ah, setup ko rito. Kasi may plano kasi ako dyan eh. Babaguhin kasi namin tong area namin dito. Totally, hindi pa naman totally tapos tong area na to eh. Ma ito, tatanggalin ko tong lamesa, tatanggalin namin to. Yan. Balak ko, dito, maglalagay ako ng estante rito, bakal. Kung anong size nung ano na yon, nung aquarium na yon, dalawang aquarium, bibili kami ng isa. Dito ko siya ilalagay. Nakabalagbag na sila dyan. Yan, dito, ibabalagbag ko yan dito. Papunta dyan. Pinaka ano, para medyo malaki yung area, para maayos na. Uh, kasi, balak ko rin kasi mag-alaga rin ng crayfish para ano, para ayos. So ngayon, ngayon, pupunta tayo sa baba, ipapakita ko yung setup ko ron. Ayan, pusa namin. Tatanggalin na yan dyan. Ito guys, oh. Ayan. Diba? Pwede rin ako maglagay dyan. Dito, sa ilalim. Ito yung mga, ano ko, mga, ala, ano to, gulay ko to. Tanim ako dyan. Ayan. Ito yung pangalawang backyard namin dito. Ito yung mga isda ko. Ayan. Mga twenty-four K yan, full gold yan. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Okay. Pero may hipon sa ilalim yan. Kasi naglagay na rin ako ng ano rito. Tawag nito, kangkong. Ayan. Ampalaya. Talbos ng kamote. Pinya. Tapos, ano ba itong gulay na to? Uh, parang mustasa rin siya. Ayun. Sinaboy ko lang to kasi ito, isisipirit ko pa to lahat kasi nagagawa ko sila. Ayun, R D S ko. Tapos dito, yun ang plano ko ron doon, pwede rin. O dito. Pero lilinisin ko lahat ng mga kalat nito. Pangsamantala lang yan.
Kung gagamitin na, di tanggal lahat. Okay. Bali, yun, yun lang ang mga mini backyard ko rito. Yun lang ang mga mini backyard ko ito guys. Ito, mga plati to. Yan. Kangkong. Sni, ano, mga halaman ko to. Tsaka yung potos. Yan. <clears throat> Maraming gagawin ako rito eh. Uh, at least na nakikita ako sa, pinapakita ko sa inyo lahat ng mga ano. Temporary. Naglagay rin ako ng mga halaman dito. Yan. Yan lang yung mga simpleng ano lang namin dito sa loob ng bahay. Okay guys, sige. Salamat. Susunod na lang, i-update na lang ulit kayo. Bye.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. Okay, ikaw mag... Ako sa pinaka magbibideo ko eh.
Ikaw na. Mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys. Paano daw pala, guys? My time. Hindi, drama. Okay, guys. Half cook lang yun.